M R T seven, M R T eight, nine, seven, and ten. Safe ba, uh, safe, sa Bisaya ni siya, Bambang? Safe ba na nga, uh, hu- uh, safe ba yan na humawak ka sa hikaw ng katabi mo? Or sa hikaw ng candidate number one? Na ba hikaw candidate number one? Awa, candidate number two na lang. Okay, ready candidate number two. Ato'y model. Okay. Ang question, kay di ka mo Tagalog, no? Guniti ang iyang aryos. Nya nako na ka sa M R T. Okay, D J, palihog og music. Ana-ana na ba? Sige daw. Nya to baga ang answer, ang question.
Sa question palihog daw.
Ah, wa jud sila kibaw siya.
Patay.
Gidi mo na gani. Candidate number seven. Kung makasakay ka kuno sa M R T, safe ba na siya nga mugunit ka sa aryos sa candidate number two?
Ako i-translate og English ha. Kay di ko kabalo Bisaya or Tagalog.
Oh, wow! English!
Ah, for me, dili
Ah, unya na ha? Unya na, Jake. Mag-English ba ka na ba si Sir Kuan, Dudong. So, mo, ah, sige. Go.
for me, dili jud siya safe sa Arius.
So, si,
Di siya di, siya- dili jud siya safe.
The change of mind.
ano daw, tara, unsa ang pronounce be?
Kay Arius pa jud na siya. Ang ang M R T is bus.
The change in mind.
Ang Arius is earrings. Then di jud siya mas safe.
Aries.
Mas safe pa ang ang bus kunta sa earrings.
Ah?
Thank you so much.